I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? Good morning to everyone. So ayan, nakikita niyo yung paligid ko. Foggy. At papasok na tayo sa trabaho. Siyempre bago tayo pumasok, pakainin ko muna yung mga alaga. Kawawa naman kung hindi sila kakain buong maghapon. Hintayin pa nila ako. Si Mimi. Ayan. Naming, good morning. Pakainin ko naman yung mga aso. Kawawa naman sila. Kung ano, maghapon sila hindi kakain. Diba? Ikaw ba naman ang hindi kumain ng buong araw? Ah, psst. Hey. Mm-mm, diyan ka na naman. Mm. Babe na, babe na lang. Mamadali ako, ha? Up. Gago. Ano dyan, ha? Ito, dito may magpakain eh. Huh? Mga tuta eh. Oh, padaanin niyo ako, padaanin niyo ako muna, ha? Padaanin niyo muna ako. Padaanin niyo ako. Shh! Ano lalabas? Ano lalabas? Ang kulit naman eh. Padaanin niyo ako, padaanin niyo ako. Lalayo kasi ng kainan niyo eh. Oh, mga papi, kayo muna. Para hindi kayo magulo. Dito, dito. Ano na sila. Okay lang yan. Ah, dali lang. Ah. Ah. Eh. Sa lubong. Tabi dyan, tabi dyan. Ano sa lubungin? Uy, doon ka na, doon ka na sa mga kapatid mo. Ah, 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 ah. Ay, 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 salita. Dating pesto, dating pesto. Doon, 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 doon. <laughs> Kulang sila kainan eh. Ano, ba't pag-gala-gala kayo? Ha, hindi kayo makakain dyan. Ito, oh. Ayaw kasi magbigay ng tatlo eh. Doon, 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 doon. Kain kayo dyan. Ah. Hmm, ano, sige, masakmal mo yan. Hello mga kabro, kita nyo yung ano namin, paligid, no? Pagi, pagi. Yan. Aga-aga, nagpapakain ng aso. <laughs> Lamig. Paligid ko. O, di ba? Pagi. Wala ka na makita. Ay, nako, buhay Australia. Masarap lang sa una.
Oh, di ba? Kanya-kanya silang pwesto. Yun. Ayan, si Wina. Kanya-kanya silang pwesto. Doon naman si Brownie nasa labas. Kaya nasa labas si Brownie kasi nga sinampahan niya nga yung mga kapatid niya. Kapatid niya yan eh. Tatlong malalaki na yan. Magkakapatid yan. Eh, hindi namin namalayan. Sinakyan niya na pala. Ay! Sinakyan niya na pala yung mga kapatid niya. Kaya nabuntis si Wina. Ayan. Ang kanilang, ang bunga ng kanilang mga kalibugan. <laughs> Ayan. Anim na tuta. Magagandang tuta. Ayan oh. Malapit nang mawala to. Total, magaling na silang kumain oh. Ah, siguro ano pa. Hintayin ko na lang siguro yung pagdating ng kasama ko. Para ano. Kasi may nagsabi rin sa kanya, dalawa daw. Ah, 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 ah. Ah. Ay, grabe. Tigas ng ano nga. Ay, gumagaw dyan. Mga tuta lang yan. Ah, ah. Tuktukan kita eh. Grabe, tigas ng ulo. Hindi ko maipasok ang baso. Okay na, okay na. Malilate na ako sa inyo, ha. Malilate na ako sa inyo. Bye na. Bye na, ha. Ayan, alis na tayo mga kabro. At no oras na. Kanina sana ako magpapakain, kaya lang dilim pa. Dilim pa kanina eh. Mahirap naman. Hintay ko muna na magla... Oh, bye-bye na. Bye-bye na mga papi ha. Mamayang hapon ulit ha. Okay? Ah, bye-bye na, bye-bye na. <laughs> Cute na mga tuta eh. Oh, papaalam na sila isa-isa. Oo, mamayang hapon ulit ha. <laughs> Mamayang hapon ulit ha. Oh, sige na, sige na, sige na. Dan, dan, dan. <laughs> Ang ganda pala, ang ganda pa nila pag tuta. <laughs> Nakakalibang pa. Pero pag naglakihan na yan, naka, sakit sa ulo. Water. Ano? Ah? Saan si ano, yung kasama mo? Ha? Saan? Eh? Walam. Ah. So mga kabro, pasok na tayo. Lamig. Ito yung paligid namin, oh. Pero hindi na masyado, gaya ng ano.
Tumutunog. Kailangan na talagang ipa-service na rin ng sasakyan natin. Alright! So yan mga kabro, pasok na tayo! So hanggang dito na lang itong video na to mga kabro. Thank you for watching. Okay, mamayang hapon ulit. Bye. Peace out.
I came from the mud. There's dirt on my hands.